You know, ito ay Lunes, August twenty-five, twenty twenty-five, man. Nandito ako ngayon sa Niagara Falls. Nag-pick up tayo ng lason, man. <laughs> Lason ng kargada natin ngayon. Ano siya? Class six na poisonous substance. Ang ano tawag doon? U N number niya ay two eight six five. Pangalan ng produkto, N B one eighty-eight Max. Parang ganun. Tinanong ko si Kabayan, kasi Kabayan yung naglo-load rito, no? Tinanong ko siya kung anong chemical ba to. Ang sabi niya, ginagamit raw yung chemical na to para pampatibay daw ng bakal. Parang ganun. So, ito na nga, naghihintay lang ako matapos itong loading. Tapos, nailagay ko na rin yung mga placards natin. Nalagyan ko rin ng placard na protector para hindi siya liliparin kasi parang papel lang o sticker yung binigay. Hindi siya cardboard. So, nilagyan ko ng protector nga para hindi matanggal o para hindi, anong tawag doon? Pag hinangin, mawawala. Parang ganun. So, maulan na umaga dito, men. Tanghaling tapat. Anong oras? Alas dose ng tanghali. Maulan nga yung ating panahon ngayon, men. Ayos na. Itong load na to, dadalhin ko to sa Calera, Alabama. Mga ano lang yun, nine hundred miles yung layo niya. So, mga ano, ilan ba yun? fifteen, sixteen hour drive. Pero dahil nga truck tayo, mabagal. Sabihin na natin eighteen hour drive. Parang ganun. Ayos na. Makapag-load namin, ayan yung ating placard. Lason. <laughs> Tingnan natin ang selyo kung nakakabit. Okay, meron tayong selyo. Meron ding placard dyan. Siyempre, dito sa side na to, meron din dapat. Ayos na, no? Tapos, sa harap naman ng trailer. Yan, kompleto namin. Umaraw naman ngayon. Umaaraw, umuulan. Ayos na. Nakuha ko na yung papeles. Meron pang kasamang tsokolate, men. Tignan pala natin yung taas kung nailak na. Kung nakasil pala. Ayos na, nakasil na. Pwede na tayong tumawid, men. Ayos na, men. Alis na tayo dito. Ang sikip lang ng labasan dito. Daming mga totes. Ayos lang.
Tatama, putik. Ah. May nakaharang na tote. So, buwelo tayo ng konti. Dapat iusog nila to. Ba yan? Usog ko kaya to? May laman? Ano, clear? Clear namin. Isa pa. Isa pang tote. Ayos na. Ayos namin. Alis na tayo dito. So, cut na natin to sa border. So, bago pala ako tatawid, chinek ko muna yung aking shipment and customs certified na. Pwede nang tumawid. Tapos, kailangan ko rin ayusin tong ating E R G, Emergency Response Guidebook. Dahil nga hazmat tayo, kailangan kong i-ready yung page kung saan tayo, kung saan natin makukuha yung emergency response ng ating produkto dahil ano ba to? two eight seven four. Hanapin ko lang yan dito. two eight seven four. Saan ba yan? Ito na, two eight seven four. Wala, isa pang page.
Ah, bakit wala? Pwede bang wala yan? Ito na pala. Furfuryl alcohol. So, furfuryl alcohol pala yung ating load. And yung kanyang guide number is one five three. Hanapin natin yung one five three. Lalagay ko na tong bookmark na to dito. <laughs> Ayos yung bookmark natin, no? So, guide number one five three. one five three. Yon. So, ito na yung ating emergency response. Lalagay ko lang yung bookmark dito. Para kapag chinek ako ng officer, ready ng bulat-latin na ganyan, di ba? Ito yung ating description, no? Yung material natin. Tapos, ang guide ay nandito. Ayos na. Tapos, kapag lalabas ako ng truck, kunwari maliligo or matutulog, itong bill of lading, kasama tong libro na to, dapat ilalagay ko to sa upuan ko. Parang ganito. Parang ganyan. Dapat pala, itong scale ticket nandito. <laughs> So, ayan, nandyan yung, ano bang tawag dito, yung number. Ayan yung telephone number para kapag uh, may nangyari, eh, alam nila kung sinong tatawagan. So, ganyan natin isa-set up yan pag matutulog. Or actually, iharap natin na ganyan. Parang ganyan, no? Para nang sa ganon, kapag may emergency, natutulog tayo kunwari, alam nilang ano, tatawagan nila. O kaya kapag naliligo tayo. So, ililipat ko yung scale ticket sa likod, sa likod ng bill of lading. Tapos itong ating bill of lading, tsaka itong ating E R G, dapat ano to, yung within your hands reach. Para kapag tinanong tayo ng officer na nandyan sa baba, kaya natin abutin. So usually nilalagay ko lang tong mga to. Yan. Dyan lang yan palagi. Ito yung ating manifest. Lagay natin dyan. Tapos ayos na. Ganun lang. Pagka hazmat. Uh, so punta na tayo ng border, man. We are good to cross and cut natin to ulit doon. You know. Ay, ito na, traffic. Yun na, meron tayong staging dito sa ano, man, border. Maraming tumatawid. Oo, kasi ano, Monday. Lunes pa lang ngayon. Pero ayos lang, hindi naman tayo nagmamadali. Wednesday pa naman ang deliver natin sa Alabama. At Lunes pa lang ngayon. Oo, wala naman palang ano, staging. Kasi hindi nagpa-flash yung ilaw. Yung ilaw na yan, oh. So, walang truck queuing na nangyayari.
Mahaba lang talaga siguro yung pila sa may tulay. Yan, yung lote na yan. Diyan magpaparada yung mga truck kapag merong nangyayaring staging. So, kokontrolin ng mga tao yon para makontrol nila yung mga truck. Kasi dati, pumipila kami dyan. And then kapag ka medyo libre na yung tulay, tsaka nila papalisin yung, yung isang linya, tapos pangalawang linya, hanggang maubos. Pero dahil nga maiksi pa lang naman yung back up, yung traffic na tinatawag, doon pa lang naman sa duty free nagsisimula yung ano, traffic. Kaya siguro wala pa silang ginagawang staging. Eto, ano kaya tong mga to? Parang inspection station. So siguro sa kinalaunan, parang pwede ka nilang inspection dito, men, bago ka tatawid ng Amerika. Dami rin tumatawid papuntang Canada, no? Mga kotse naman yung mga yan. O bakit nakaparada to dito? Anong ginagawa mo dyan? Hindi pa yata clear yung load niyan. Kapag ka yung load mo hindi pa clear, hindi ka pwedeng tumawid, men. Pagpaparadahin ka nila doon sa may ano nila, port of entry. Nangyari na sa akin dati yan. Pero hindi ako nagparada ng ganyan, men. Dumiretso pa rin ako. Kwento ko nga ng mabilis. So ang nangyari nun, galing ako ng Detroit, no? Nag-deliver ako doon. Tapos nagpahugas rin ako doon sa Detroit. Tapos pinapick up ako sa may London. Alam nyo naman yung Detroit, parang isang oras lang yan papunta ng London. O sabihin mo ng isang oras kalahati. Tama ba? Parang gano'n. Sabihin mo ng dalawang oras. Pagdating ko ng London ngayon, pumick up ako ng load, papunta naman ng New York sa may Elma, ang pangalan ng syudad. Sabihin mo ng dalawang oras yung biyahe mula London hanggang doon sa parte ng New York na yon. Dito rin ako tumawid. Nawala sa isip kong i-check yung load ko, kung clear na o hindi. So ngayon, nung nandito na ako sa duty free, kasi sa duty free merong ano, paradahan. Nakita niyo naman kanina. Pwede ka magparada ron. Kaso lang, naalala ko na hindi ko pala chinek yung load ko kung clear na nung nakalagpas na ako ng duty free. Eh tamang-tama, may ganitong traffic din, no? Staging area. Pinaparada kami doon sa may sinasabi ko kaninang paradahan, yung lote doon. Naku, sana wag mo nang umandar yung traffic. Sana wag mo nang umandar. Talaga nakaparada na kami lahat, nakaparada. Tas every five minutes siguro, yung isang linya, meron siguro mga sampung truck o limang truck pala. Sorry, mga limang truck lang naman yung nakapila sa isang linya. Yung unang linya, umalis na, oh. Siguro nasa ano ako ng pang-apat.
Putik, sana wag muna umandar. Putik, umandar na nga, oh. Nandito na ako sa tulay. Eto na, ganito pa rin yung ano, ganito pa rin yung traffic. Yung andar namin, mabagal pa rin. Sabi ko, sana wag muna akong abutin, sana wag muna akong abutin. <laughs> Kasi nga, hindi pa clear yung load ko, no? Kumbaga, usually, gusto mo nang makatawid ka agad kasi ayaw mong madelay, no? Pero yung araw na yun, gusto kong madelay, men. Gusto ko sana hindi ako abutin. Putik, eto na. Tawag ako ng tawag sa broker kung okay na, wala pa, o hindi pa raw cleared. Kasi nga, yung London hanggang dito sa border, mga isang oras kalahati lang yata, nakalimutan ko na. Pero parang ganun lang. So, hindi enough yung oras, parang ganun, para i-clear yung load. Madalit salita, nung ako na yung nandun sa may booth, sa may officer, pagbigay ko ng passport, saka manifest, okay naman, tinanong lang ako ng usual, saan ka pupunta, anong dala-dala mo, anything to declare. Tapos sabi niya, your load is not cleared, parang ganon. Uh, you need to go to the office. <laughs> You have to park and go to the office. Hindi naman nila ako binigyan ng hard time. Talagang pinaparada lang ako and then pumunta ako sa loob ng office. Hindi mo ba chinecheck yung cargo mo kung certified na bago ka tumatawid? Wala naman siyang sinabing gano'n. Ang sinabi lang niya, hindi pa raw cleared yung load. Kaya mag-park daw muna ako doon sa may parang, anong tawag nila dyan, port of entry. Tapos pupunta ako doon sa loob ng opisina para ayusin. Pagparada ko ngayon sa may, nakaparada na ako, no? Hindi muna ako lumalabas eh. Hindi muna ako lumalabas ng truck. Siguro naghintay lang ako ng five to ten minutes kasi tinawagan ko yung opisina namin and then yung broker. Wala pang sampung minuto, men, na-clear na. Ngayon ako, syempre, clear na. Bumaba na ako ng truck, pumunta na ako ng opisina. Sabi ko lang sa officer sa opisina, "Hi officer, I was told to go here." So yun, ayos na. Naikwento ko lang kasi naalala ko yung, dahil yung truck na yun, yung flatbed kanina, siguro hindi pa cleared yung load niya, kaya nagparada <laughs> muna siya doon. Pero nangyayari talaga yun, men. Kasi nga, pumunta na ako ng Amerika and then bumalik ako ng Canada. Nung pagbalik ko ng Canada naman, kasi di ba nag-deliver ako sa Detroit, pagbalik ko ng Canada, wala akong manifest noon, passport lang ang binigay ko. Dahil nga empty naman ako. Kapag tumatawid ka ng empty, pabalik ng Canada, hindi mo na kailangan ng manifest. Dito sa parte ng Windsor, sa may, dito sa Fort Erie, and saan pa ba? Sa may Sarnia. Hindi kailangan ng manifest. So ako, syempre, hindi ko kailangan ng manifest, hindi ko na chinek kung clear ba yung load ko nung papunta ng Canada, kasi nga wala naman akong load. Yun na nga yung nangyari. So parang akala ko empty pa rin ako, parang gano'n. <laughs> Nung pagpunta ko ng dito nga sa may Buffalo. Wala, na naikwento ko lang kasi nga dahil doon, nung nandun naman ako sa staging area, gusto ko sanang sabihin sa tao na nagkocontrol ng traffic kung pwede bang tumambay muna ako dito hanggang maklear yung load ko. Eh kaso lang, Baka mamaya lalo tayo mapahamak pagka ganun ang ginawa ko. <laughs> Pero okay naman, yung point ng lesson doon, eh huwag kayong pupunta ng border kung talagang yung load ninyo ay hindi pa cleared. Kung hindi nyo chinecheck yung load nyo ay clear na or hindi. Wala lang. Lapit na tayo, men. Dalawang truck na lang. Passport pala, men. Mabilis tong napilahan ko, ah. Ayos. Ang ganda ng sticker na to, oh. Working like crazy to support the lazy. <laughs> Ayos, ah.
How's it going today?
Good, how's it going, officer?
What do you got?
I got N B one eighty-eight Max.
All right.
Thanks, officer. Have a good one. Bilis lang natin, ah. Yun, oh, andito na naman tayo. Ay. Sa inyong lahat, men. Sa inyong lahat na nanonood ng video na to. Welcome back sa atin dito sa New York, U S A. Eh, parang kailan lang nandito tayo eh. Nandito na naman tayo, no? Deja vu. Sabi lang ng officer, what you got? <laughs> What you got? Ano yun? What you got? Sabi niya, actually, how's it going today?
Tapos sabi niya, what you got? Ay, so ano bang gagawin natin? Magdadrive lang siguro ako ng mga apat na oras ngayon. Kasi three thirty na ng hapon. So three thirty ng hapon, mga apat na oras, so seven thirty, garahe na nun, men. Tapos bukas, mga sabihin mo ng sampung oras. Tamang-tama lang tayo. Tamang-tama lang, men. So ang gagawin ko, babaybayin ko lang tong Interstate one ninety hanggang matumbok natin yung Interstate ninety, westbound naman tayo, papunta ng Cleveland. Pero dahil nga hazmat tayo, bawal tayo dun sa may bandang Cleveland na Interstate ninety, kaya magpapasouth tayo sa two seventy-one. Pagkatapos, pagdating ng two seventy-one, babaybayin or tutumbukin naman natin yung seventy-one. Pagkatapos nun, hanggang matumbok natin yung seventy-five, tapos sixty-five na yun, men. So, ang mga madadaanan kong mga city tsaka mga state, nandyan yung sa Ohio nga, bago tayo dumating ng Cleveland. So, dadaan din tayo sa Akron, Ohio, tapos Columbus, Ohio, tapos Cincinnati, Cincinnati, <laughs> Cincinnati, Ohio, tapos sa may Louisville, Kentucky, saan pa ba? Sa may Nashville, Tennessee, tapos saan pa ba? Yun lang, sa sixty-five yun eh. Hanggang makarating tayo ng Birmingham, Alabama na yata yung Birmingham. Tapos malapit na yung Calera doon, man. Calera, Alabama, yun ang pupuntahan natin. Ay, so paano ba to? Siguro tapusin ko na muna to dito and cut ko na lang to sa, saan ba yun? Sa isang rest area. Ano na ako ngayon, kampante na ako matulog sa rest area dahil hindi ko na kailangan ng rescue. Tsaka makakatulog ako ngayon nang nakapatay na yung makina dahil alam ko na hindi malolobat si Pete. Kasi dati, bago ako nakapagpalit ng battery, talagang natutulog ako nang naka, naka-andar yung makina namin dahil nga ayokong ma-dead yung battery. Eh ngayon, bagong-bago yung battery natin kaya papatayin natin si Pete ngayon habang natutulog, men. Sarap ng tulog natin yan. Tsaka kahit sa rest area lang tayo matulog, ayos lang kasi hindi na nga natin kailangan ng rescue kinabukasan kung sakali lang hindi mag-start si Pete, no? Yun yung mga panahon na luma pa yung ating battery. Pero ganun pa man, ikakat ko na lang to sa rest area o truck stop kung saan man mapag-abutan. So, paano ba to? Ganun na lang ang gawin natin, man. Peace!